Dami nilang pera. Grabe. Away sila ng away. Hayaan natin sila mag-away-away. Pagdating ng Mayo, gulatin na lang natin, no? Kasi inisip ko kung makakachamba tayo, mananalo tayo. I mean, pag nanalo tayo, wala nang gagastos sa election. Hindi na sila kailangan gumastos ng 1 billion pesos para manalo sa election. Eh, nanalo tayo, walang gastos eh. Kita mo tayo, wala tayong tarpaulin, wala tayo lahat ng ilang daan-daang milyon ginagastos nila. Tapos babawiin lang naman nila sa inyo. Tapos away lang sila ng away. Wala naman mapapala. Pag kayo po ay nandun na sa bingit ng kamatayan, ang iniisip mo na lang, ano yung naitulong mo sa kapwa mo, may agrabyado ka ba? Meron ka bang kaaway? Actually, kaibigan ko na lahat. Wala na akong natitirang kaaway. Naayos ko na lahat ng kailangan ko ayusin eh. Doc Liza.
Opo.